Hi guys! Masaya ako ngayon dahil 13 month ngayon ng aking asawa na si Dragona. Ngayon pupunta kami ngayon sa SM Grand Central. Ayan. Papasok na kami sa loob. Oh, teka muna, mukhang magpapapicture muna daw sila. Oh, picture picture! Ayan, stop over muna sila sa Christmas tree. Ayan, ngayon, ayan. Pasok na kami sa loob. So, ngayon, ako ay masaya dahil bibili niya daw ako ng Christmas. So, excited na ako kung ano yung bibili niya sa akin. So alam ko naman kung ano yung bibili niya eh. Kaya, eto, naghahanap kami ng mga pang-gift para sa akin. So, hanggang sa nakapasok kami sa loob. Ayan, naghahanap na kami niyan. Ayan, bag. So, yan. Mapapalitan ko na yung luma kong bag kasi malapit na siyang mabitaw. Ayan. Ang ganda guys. So, punta na kami sa cellphonean. So, ibibili niya raw ng power bank. Kapalitan niya daw yung power bank ko kasi luma na at lumulobo na. So, ayun, namimili na kami. So, maya-maya lang, bibili na namin yun. Ayan, namili muna sila ng t-shirt ng aking anak at ang medyas. Ayan. Ilang buwan din ako walang medyas ha. Ayan na nga ang power bank. Ayan. So excited na akong buksan yan. So ito na nga, babayad na kami sa cashier. Ayan. Talagang mapera ang aking Dragona kasi kakabigay lang ng 13 month. So ayan na guys, binubuksan na. O ayan, nabili na namin. Okay. Alright. So dito naman kami sa SM Sangandaan yan. Helmet, ayan. Ayan oh, tuwan-tuwa oh. Ayan, tuwan-tuwa. Oh. Abot hanggang tenga ang ngiti ah. So yan. Inuusisa ko ng masyado yung helmet. Kasi ang hirap pumili.
Ayan, ang daming pagpipilian. Nagiging salawahan tuloy ako dyan eh. Di ko alam kung ano yung pipiliin ko kasi ang hirap talagang pumili, lalo na kung magbibitaw ka ng ganong kalaking halaga. Ang hirap kumita ngayon, no guys, no? Kaya kailangan eh, wise ka sa pagpili ngayon guys. So yan na, nabili ko na lahat.
Salamat nga pala sa sponsor ko na si Dragona ha. I love you. Next time, ako naman babawi sa'yo. Salamat.